Sa sobrang init po, eh, naluto na. Utol na rin. Kainaman ng init po.
Sobrang init.
fifty-three degree, degree po ay. Ang init po dito sa aming lugar. Ah. Ay, pati po tangkay ay luto.
Naluluto.
Magandang hapon po. Tayo po i-harvest din ay uli ng saging po. Yan oh. Ay, mga naglawit na naman. Yan, si tatay po, si Utol.
Hello po, yan.
Utol bali oh.
Yung mga sabi natin na lang
Hmm. Ay, nalapak na ang tatay. Yan po. Hapay na naman po. Pangatlong linggo na po ngayon. No. Natin paghahapay. Ngayon po lima raraos. Oh, yan.
Lapak utol.
Nalapak na. Sobrang bigat ano.
Oo.
Oo.
Ay, pagkadaming hapayin. At saka po puso na tanggalin. Ano.
Dami.
Dami ano. Kakapal po. Oh.
Paano mo na isang malaki na yun. Abay mo kaya.
Kaya naman yung...
Kaya saling ko rin.
Alin po.
Yun, yun, yun.
O tayo no.
Nahinog na.
Ah, wala nang dahon yung dulo. Oh.
Nahinog na.
Pagkarami hapayin uli ngayon.
Ayun pa.
Nagkasabay-sabay na po uli. Baba, lalim.
Yung ano sa kabila, yung umunga na ay.
Ay pong huling tanim ano po.
Bagong, bagong tanim.
Oo nga po yung bagong tanim.
Ang bagong tanim.
Oo, utol oh.
Ah, yan oh.
Dilaw na.
Didilaw na. Lalaki. Lalaki ang buwig na naman po ang ating hapain ngayon. Hantay papakain muna ng baboy. Minute nga ang panahon oh.
Ah.
Pati, pati baboy ay nagtatago po sa puno ng asana po ay oh. Ano, mainit. Ah. Eh di bali ha, ha, ano po, hapon na naman po. Nagtatago sa init oh. Alas kwatro na po ngayon ay. Yan. Ate pong papakainin.
Yan.
Galig! Ano palang tenor yan oh. Parang ko'y utol lang to ng baboy na rin oh. Galig! Pare pala mga anak na. Hmm. Halata na po, ante yan. Bilog na. Ano? Ah, kuber na kuber po. Ang tahi nga nakakupi ay. Para naman po yung mabait. Hmm. Si Tagpi. Tagpi. Nakatago sa asana ay. Ano, gutom na. Ah. Uh. Tagpi. Tagpi. Hmm, dali. Kakain na. Dali, kakain na. Oh. Dali. Tagpi. Ano po si tatay?
Huwag ka nangangandi na, bakit ganun?
Batay, nangangandi. Ang tahi ngayon naka, ano po, nakataas. Nangangandi po yan. Hindi kakain. Ang baboy po pag nangangandi, ang tahinga po. Yan o, nakataas po. Yan ang bait pati, tatay. Oh. Ano mailap ah.
Oo.
<laughs> Ate mailap. Hindi nangangandi po. Sabi ko kay, kay Utol lang to ni. Kilig!
Oh.
Hindi natin kakain yan.
Ah, ayaw nga.
Kandi po. Ano sasabi natin kay Utol lang to ni.
Kandi. Ah, ayaw kumain.
Oo, Utol. Ayaw kumain, Utol, kandi yan.
Kilig! Yan po yung mga Tagalog po. Kaya po, kahit po nakatali lang sa mga niyugan. Hindi po katulad ng may mga may lahi na masilan po. Nagtatae pag ano po, pag na, nakakain po ng mga lupa-lupa. Para naman po yung kay Utol Ace, oh.
Eh, ayaw kumain yung isa. Bakit kaya?
Ay, ba, kandi nga po yun.
Kanti, kinakanti na.
Yan, ari po yung kay Utol Ace.
Ano?
Kandi po yun, ang tahingay turol. Yung black eh.
Oh.
<laughs> Ang laki na rin ni Black eh. Ano?
Laki na yan. Ay!
Ano, gutom na. Gutom na Black eh. Yan, tayo po'y mahapay na oh. Yan. Alaking buwig, saba po. Si tatay po na, si tatay na po ang umupak. Oh. Tumaga po. Pagkalaking buwig tatay na yan. Saba. Ito, nakapagtanggal ka ng mga puso-puso, ano?
Oo.
Ilan na dali mo?
Lima.
Dami, ano yan, tinatanggal po ni Utol yung mga puso ng saging. Pag po hindi tatanggalin ay ano, nangagaw, nangagaw ng sustansya.
Oo.
Ay!
Ito, napatid. Ay, ang taas pala, ano, Utol. Utol, yan, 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 yan.
Nasampit ka, kaya aking binabatak din eh.
Kopya. Alin sa atod.
Hindi ko nga inauka ay. Yun.
Eh, baka, baka lumagsak. Ay, sumampit tatay.
Ay.
Tumampit na rin.
Oo.
Mga taga-ata yan.
Sumampit ho sa kapwa puno. Eh, sa, sa suwi utol, ugain mo. Yan. Yan, utol, yan, utol, lang, utol, yan na. Ay! Yan na nga po. Bumagsak na. Yan o. Saba.
Taba pala ano.
Mataba.
Hmm.
Yan. Ito, hindi pa natapos. Isa pa po.
Eh.
Ay, tagpas na pala. <laughs> Putol na pala ay.
Talagang matalab ang
Ito, tanggal, tanggal.
matalab.
Isang, ito, isang. Doon sa tabi, baka madagal naman po. Yan po, ate po papada, papatuloy muna yung ano, yung dagda po, dag, dagta.
Patda.
Yan o.
Patda.
Ah, huwag ka matutulan na sa batok at sugat. Hari po yung pangalawang puno na ng saba. Ay, dilo, dilo na tatay ah.
Oo.
Hinog na po.
Yan. Talaga lang ang magmamaliit.
Hinog na.
Magulang na.
Maliit pero maliit, ano, maliit po pero hari po yung magulang na kahit maliit. Yan. Sabay-sabay na pong tanggalin din yung mga puso.
Ito, lumumuha din pala yung ano.
Oo. Yan o. Tinatanggal na po.
Ito sa isang linggo. Ayun po, ito mataba pa lang saba, oh.
Saba po.
Yan.
Kaya ba natin dalhin?
Ay na nga.
O bukas na yung ano, kabang saba.
Bukas uli.
Yan, bali bukas na po yung iba. Gawa ng hapon na po ay kami po yung kukuha pa ng pakain sa baboy. Ito yung lakatan dun. Sa kabila.
Ah.
Yan ang bababa ng mga lakatan.
Ito, lubuhan na oh.
Yan, wala nang dahon. Yung init pa din eh. Yan o tol. Quality po. Maigi rin pong putngutin sa bahay are. Mga tol, kulo sasa. Nadilaw sa init po ay. Sa sobrang init po. Ang saging ay ano, nadilaw. Ah, ba utol. Oh, tamo ka. Naluluto po sa init. Ah, ah. Naluluto sa init.
Init, init.
Oo. Yan puso. Ang puso po ng tordan ay hindi po nakakain. Gawa ng mapakla po. Ah, ano yun, nagbabag na mga aso. Ay, nasulod, nasulod sa init. Yan po. Sa sobrang init po. Naluto na. Utol na rin. Kainaman ng init po.
Sobrang init.
fifty-three degree, degree po ay. Ang init po dito sa aming lugar. Ah, ah. Ay, pati po tangkay ay luto.
Naluluto.
Aba. Ah, talagang
Yan, ang sobra sa luto sa init.
parang inihaw po sa kalan ay oh. Ano po hindi inila, ini, inihaw, ano po yung kahapay laang. Yan po oh. Yan po fresh na fresh pa ay talaga pong sobrang init. Ngayon pala mahina ang mahina sa init yung ganyan. Tordan ng datay.
Oo.
Nadadali po ay. Kaya naman din ang init niya pala eh. Utol ng sunog.
Oo.
Kaya naman na. Naluto sa init.
Ito pala yung mga...
Hayo.
Ito yung hawakan na tayo.
Sige utol.
Tatagay mo sa taas yun, oh. Puputo na ako.
Iba nga ang klima ng init ngayon ay.
Ito kakaunti na, oh.
Aba, ito natanggal na yan.
Talaga pong na nalangit-ngit.
Ano tayo?
Sige utol, bagi mga...
Hindi tayo na.
Dada lang. Dada lang yan. Bata.
Utol, utol. Ano ba?
Kakaunti na, oh.
Kakaunt, ay, siya nga, anong kakaunti na ang tangay. Yan.
Yan. Ay, babagsak na pala yan.
Oh.
Okay.
Ya. Hindi man naluto utol yan.
Kakaunti na pala.
Ah, muntik na rin utol oh.
Luluto.
Nagkakaitim na po. Ah, muntik na rin maluto.
Ay, pag pala may isang buwan na mainit pa, baka patay ang mga saging.
Saging.
Sobrang init. Ano? Ah, kakainaman na.
Maluluto.
Ang damo nga po yung naninilaw na oh. Kung napapansin niyo mga kambal. Yan po ang damo. Naninilaw na rin po. Yan oh. Yan.
Ito, dahan-dahan lang.
Sobrang init.
Wala, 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 wala.
Utol, utol, utol. <laughs> Ay, pag may isang buwang pay.
Yari. Patay ang tanim.
Patay po ang kabang halaman namin. Sana naman po mag-uulan na. Ah, ah, kaya naman din.
Hindi yan.
Yan po ang kalaban ng magsasaka. Pag po hindi sobrang init, ay bagyo. Ano tol?
Oo.
Yan lang po mga kalaban ay, ay wala naman pong gagawa. Sama sa laban talaga yung ganyang panahon po. Sabi nga nila ay magtanim ng magtanim laang.
Init mo, huwang. Para, yan, yan.
Aba, pagkabigat. Ano tol, naluluto na rin yan. Ay, siya nga ano.
Ay, tamay sa, sa tangkay.
Ah, ah, sobrang init nga po. Ay, luto na rin pala tangkay utol na rin. Oh. Yan, papakita ko sa inyo mga kambal rin tangkay. Oh. Yan. Ari po hindi po naluluto ng gatong ano po, itim.
Ngayon lang, nagka, ngayon lang nangyari.
Oo. Nga ngayon po kami naka nakaranas po ng gantong init po ngayong taong ito.
Ranas.
Ari nga po hindi pa dilaw ay oh. Ay naluluto lang sa init. Ari po. Ari po hilaw pa. Pero dilaw na po. Oh, yan. Sige utol, ah, kainaman na. Ay, sinishare, sinishare lang po namin sa inyo mga kambal. Talaga pong nalagitik ang init din eh. Sige utol. Ay ay. Ari pati itim na pati utol ari oh.
Hmm?
Aring tangkay utol, itim na rin oh. Papakita ko na la. Ari po oh. Yan. Itim na rin po. Yan pala mabubulok. Pag pala hindi agad nahapay utol.
Oo.
Sige. Eh.
Kala.
Yan ang talas nga ah.
Gagayatan natin.
Oo. May nahapay agad. Ang kapit eh. Gagaya ka ba tatay?
Hmm. Baka mga may diretso na tayo.
Kaya pala mahapay na rin natin yung mga saba. Baka abutin pa ng something na init. Panay sunog ay oh. Pare muntik na oh. Yari nga po, yari na rin ah, ang tangkay oh. Yan. Yan po.
Nahinog na nga ng sobrang init.
Sobrang init. Tunaw. Ay, ginagayak na po sa ate pong karil.
Tayo.
Napipilit ang mahinog ay ano.
Oo ay.
Mm. Tapos, sa kabila sa taas.
Talagang
Yan.
nga ngayon nakaranas ng ganyang kainit.
Bukas na yung saba.
Oh, kami po cook.
Bukas tayo mananagaan saba.
Kami po kami po kukuha pa ng ano ng pakain sa sa baboy po.
Baboy. Sa I P T.
Na, dala na po natin pabahay po. Tayo po'y ano, babalik din po agad din eh. Tayo po'y kukuha ng pakain po sa baboy naman po. Ay alas kwatro na po mahigit ay. Maputi abutin ng mga dalawang oras pa. Pangunguha po ng pakain po sa baboy, sakwa po.
Baboy.
Tayo po'y kukuha ng pakain po sa baboy naman. Naari, pagkadami pong sakwa. Dili po sa silihan ninda Utol. Utol Anthony po at saka ni Utol Ace. Yan po.
Yan, tayo po'y kukuha.
Pagkadami ano Utol.
Oo.
Yan, nagkalat ho. Ayan, dami. Ano po yating ilalaga sa baboy. Yan. Yan po.
Puti, utol.
Pagkalalaki Utol oh. Kamay mo. Kamay di bagong hasa ay oh. Kasama pa rin po natin ang mga rat hunter po. Oh. Baka may daga dito Utol. Oh. Yeah, yeah. Oh, oh. Hindi dito mawala no Utol.
Tirahan to ay.
Tirahan yan ay.
Hmm.
Kuha ng ang ilalim po yung angkak. May po bang walang laman. Sige Utol, ito, ito, baka may kubra ay. Sige, batak. Ate po kaya nang, ay nang, ano yun?
Ano yun?
Ay, hantik utol. Kala kubra ay.
Hantik.
Mahantik pala. Walang Diyo. Kala kubra na ay. Yan po, pagkadaming hantik. Kayo po ba nakakagat ng hantik? Eh, sobrang sakit po niyan. Para po yung bubuyog na nakakaisot po. Oh, mm, sus. Yan, pagkadami oh. Yeah, yeah, yeah. Ah, pagkadaming sakwa. Baka po sa baboy.
Ito pa oh.
Hmm, ito ba walang laman? Oh, oh. Yeah, yeah. Yan po. Nagkalat. Tabi, baka tamaan. Mm, mm. Yeah, yeah, yeah. Ah, hindi titira dyan na utol ang daga. Gawa ng mahantik.
May kuwi ano? Mantik utol.
Sabihin naman ng daga, aba, pagkasat ng manggat. Ang dami oh. Baka parang may dyan sa ako na oh. Pag tuloy natadtad natin, ba, pagkagat naman na rin. Ah, pagkakapal ng hantik. Putol. Aba. Ayo. Matusok. Ya, yan. Pati po ilalayo sa hantik. Pati makagat ay. Punong-puno oh. Tabi dyan, panda. May madali ng hantik di yan. Hindi ka talon ay.
Yan.
Tayo po yung nagtatadtad na po uli, na rin sa kuwa po. Tayo po sa baboy, atin po ilalaga uli. Ang dami ano tol.
Mm.
Kadami po. Ah, ah. Talaga pong libre ang pakain din ng baboy. Oh. Basta't masipag lang po. Hindi po magugutom ang baboy. Pati tao.
Hindi papayat.
Mm. Paninitib po ay. Yeah. Ago-ago tayo po are. Oh.
Matapos din.
Madadali din. Oh. Aba, nabitaw. Yeah. Hala po yung manipis lang ano, gayat. Para po labog po ba agad. Yan, tapos na po nating tadtad din po. Nakadalawang sako po tayo. Yan oh. Tayo po naman ay magsisigang sa bahay. Nari. Ilalaga po. Yeah, ay nakasigang na po. Yan. At po lalagyan ng tubig. Putol. Tubig. Yeah. Yan po'y tatlong kain. Yan. At po lalabugin ng mga tatlong oras po para po labog na labog.